Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. For today's video po ay pag-usapan natin at sagutin natin ang ilang katanungan ng ating mga subscriber tungkol dito sa etravel. Pagsamahin na din po natin ang registration para sa arrival at departure para hindi na po kayo mahirapang maghanap kung sakaling gusto nyong mapanood yung video tungkol dito sa pagpipill up ng arrival form at departure form. Sa mga nagtatanong po tungkol po sa mga walang Philippine number, pwede daw po bang ilagay ang kanilang mga number na ginagamit sa ibang bansa? Ang sagot po dyan ay pwede po. Kapag nagpipill up po tayo ng personal information at napunta tayo sa part na kailangan natin maglagay ng number, ganito lang po ang gagawin natin. I-select lang po natin yung arrow down at lalabas na po dyan yung mga bansa kung saan tayo nagtatrabaho. At pwede po natin dyan ilagay yung ginagamit nating number kung saan bansa tayo nagtatrabaho. At ilan pa rin po sa mga katanungan ng ating mga subscriber ay kung pwede daw po bang mag-register in advance kahit malayo pa daw po ba yung kanilang mga flight. Ang sagot po dyan ay pwede po. Kung magre-register po tayo dito sa etravel ahead of time, pwede po tayo mag-register hanggang dito lang po sa personal information. At saka na lang po tayo mag-register sa new declaration kapag malapit na po ang mga flight natin. Ina-advise ko po sa inyong lahat na mag-register po tayo at least seven to two hours or three days before ng ating flight. At kung sakali naman pong mayroon kayong nakalimutang information or sa tingin nyo mali yung nailagay nyong information sa inyong personal information, ay pwedeng pwede nyo po yung ma-edit at ganito lang po ang gagawin nyo. At kung may account na po tayo, kailangan po nating mag-click sa login. Kung wala pa lang po tayong mga account, create account na po yung ating pipiliin. Pagka-login po natin, yan po ang lalabas sa ating mga screen. At dahil wala pa nga po tayong declaration para sa travel declaration, ang makikita nyo lang po dyan ay personal information na ginawa natin in advance bago tayo mag-flight. Para i-edit po natin ang information na yan, i-click lang po natin ang edit dito sa taas ng ating file at may makikita po tayo dyan na pen sign. Pag-click po natin ang pen sign na yan, ay pwede na po nating i-edit kung ano man po yung mga maling impormasyon na nalagay natin sa ating personal information. Lalabas po dyan yung mga information natin at pwede na po nating i-edit kung ano man yung mga naging pagkakamali natin during the time na nagpipill up tayo ng ating personal information. At para nga po hindi na kayo mahirapan sa paghahanap ng mga video natin, ay sisimulan po natin ang video na to sa pagre-registered para naman po sa arrival. Kapag magre-registered po tayo directly dito sa website ng etravel, pwede po tayo mag-click dito sa sign in at kung may mga account na po tayo, ay yan na po yung ating permanent account na gagamitin dito sa etravel every time po na magta-travel tayo pauwi or pabalik ng abroad. At sa mga gumagamit naman po ng etravel using egov application, pwede po kayo mag-click dito sa egov at madadirect po kayo sa egov website. Pero ina-advise ko po na mas madali pong mag-register kung direct tayo magre-register dito sa website ng etravel. Inuulit ko po, ang etravel po ay libre. Nakalagay po dyan, wala pong bayad. So simulan na po natin. Dahil may account na po tayo, login po tayo. So nandito na po yung ating personal information. Gagawa naman po tayo ngayon para sa ating travel declaration. Sa mga may pamilya po magta-travel, pwede po kayong mag-click dito sa Add Family Member kung gusto nyo po silang i-add sa inyong etravel declaration. Ang una po natin gagawin sa pag-fill up ng arrival form, ang i-click po natin dito, arrival, and then continue lang po. Para po sa travel details, purpose of travel, O F W, traveler type, aircraft passenger, destination upon arrival in the Philippines, resident po. Same as permanent country of resident, ilalagay po yan natin dito para mag-appear dito kung ano yung mga nilagay natin sa ating personal information. Flight information, pangalan po ng airline, flight number, country of origin, kung saan po tayo nanggaling na bansa, pangalan ng airport na panggagalingan natin, date of departure, kung kailan tayo aalis, with transit or connecting flight, kung wala po, leave as blank. Kung meron po, kailangan po natin siyang i-check at fill upan ang mga sumusunod na information. Dahil wala po tayong connecting flight, uncheck po natin yan. Destination natin, Ninoy Aquino International Airport, and yung araw ng arrival natin sa Pilipinas. Then next, at para po sa health declaration, click no and next. At makikita nyo po rito sa baggage declaration, ito po kung may kailangan tayong i-declare sa general declaration, yung mga pera po natin or yung mga dala-dala nating items, kung sa tingin natin ay sosobra tayo doon sa limit na binigay sa atin. Kung wala naman po, click lang natin yung no. Okay, ito naman po sa other travel details. Ito naman po ay kung may kasama tayong family members. Nakalagay po rito, below eighteen years old, eighteen years old and above. Kung nag-iisa lang po tayo, click lang po natin yung no. Okay? Tapos ilalagay po natin dito yung last departure date natin sa Pilipinas. Makikita po natin yan sa ating mga passport. Yung nakalagay na stamp na nilagay ng immigration officer. Number of baggage, kapag magdi-declare po tayo ng baggage natin, sa check-in po, normally, dalawa hanggang isa po yung ating check-in baggage. So ilalagay po natin dalawa. Sa hand carry po, isa lang po ang mga hand carry natin. And then next, dito po sa declaration signature, pwede po natin gamitin ang mga mobile phone natin Sa touchscreen, i-touch lang po natin yan at lalabas na po yung ating signature. And click next. So ayan na po yung ating information ng ating travel declaration para sa ating departure. Click lang po natin yung submit at may lalabas na congratulations. At ito po yung ating Q R code na na-generate para sa ating arrival. Sa mga nagtatanong po, after daw po ba nilang makapag-fill up ng kanilang travel declaration, departure man yan or arrival, pwede pa daw po bang ma-edit? Ang sagot po ay yes, pwede pong ma-edit yung inyong mga information dito sa travel declaration. Ang gagawin nyo lang po, may makikita po kayo rito sa baba, edit, click lang po natin yung edit at hanapin nyo lang po kung saang part po tayo nagkamali. So ganun lang po mga kabayan, wala pong magiging problema kapag nag-edit tayo at may nakuha tayong bagong Q R code. At yung bagong Q R code po na yan, yan po yung gagamitin natin para sa ating arrival sa Pilipinas. Sa departure naman po, ganun pa rin po ang gagawin natin, new travel declaration, at i-click naman po natin dito, departure, continue. Same account din po yung gagamitin natin dito ha. At pag nandito na po tayo sa page na to, sa departure, ilalagay po natin sa purpose of travel, O F W, naka-green po dyan yung O E C Employment Certificate Valid Exit Clearance. Paano po natin ma-achieve yung green sa part na yan? Kasi kapag clinick po natin ang O F W at wala tayong mga registration sa O E C, automatic po ang lalabas dito ay kulay red. At hahanapin po ang inyong mga O E C. So, importante po na mayroon po tayong mga O E C bago tayo umalis ng mga bahay natin at a day before tayong mag-flight pabalik abroad. So, make sure po i-secure po yung mga O E C para hindi po tayo magka-problema sa registration natin ng etravel. Para po sa traveler type, passenger, name of airline, flight number, origin, departure. Kung wala po tayong transit, leave as blank. Kung may transit naman po tayo, click lang po natin yan. Para po yan sa mga may transit connecting flight bago po sila makarating sa kanilang mga destination. So ilalagay lang po natin dyan yung country of transit natin kung saan yung mga dadaanan nating bansa, pangalan ng airport, at date kung kailan tayo mag-a-arrive dun sa ating transit of destination. Kung wala naman pong transit, uncheck lang po natin at mag-proceed na po tayo dito sa ating country of destination. Country of destination, example Kuwait, airport, destination, date of arrival, destination address. And click lang po natin next. At again po, lalabas po ulit yan ang declaration. Okay, kung may mga kailangan tayong i-declare, pabalik ng abroad.
Kung wala po, click lang po yung no. At ilagay lang po natin dito yung ating signature and next. Kapag okay na po, reviewin lang po natin yung mga information natin kung baka may mali tayo dyan na nakalagay. Kung wala naman po, submit at may lalabas pong congratulations. Ito na po yung bago nating etravel declaration para naman po sa departure. So ganun lang po mga kabayan ang gagawin natin kapag magre-register tayo ng etravel, arrival man or departure. So sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.